Alam mo bang ang pera is nakakasalubong mo lang, nakakatabi mo, o kahit saan mo siya nakikita o nakakasalubong, 'di ba? Basta may tao, may pera. Pag may nakasalubong kang tao diyan, may pera 'yan, may tindahan, may pera. Sa mga tindahan ng mga merienda, sari-sari store. Pag natapat ka sa bangko, napunta ka sa malalaking negosyo, milyon ang perang nandyan. So ang logic ko dyan is, nandyan lang ang pera sa tabi-tabi. Paano mo maa-attract yung pera papunta sa bulsa mo, papunta sa'yo? Hindi ba nasasalubong mo lang, nakakasabay mo sa kalsada, nakakadikit mo, nakasakay ka sa jeep, sa LRT, sa bus. May mga pera yung mga taong yan eh. Hindi ko sinasabing hold upin mo sila. Pag-isipan mo kung paano mo ma-attract yung perang nasa bulsa nila papunta sa bulsa mo sa magandang paraan. Yung pera sa bangko ng milyon-milyon, paano mo ma-attract papunta sa'yo, hindi ba? Sample mo na lang yung tindahan, yung mga tindahan ng maliliit na mga merienda. Na-attract nila yung perang dumadaan sa harapan nila, di ba? Kasi may pang-attract sila. Ikaw, na-attract mo yung pera sa trabaho mo lang. Ngayon, pwede ka pang gumawa ng ibang, pwede mong pagkakitaan na ma-attract mo rin yung perang dumadaan na sasalubong mo o nakakatabi mo. Madalas isang dipa lang ang pera, layo ng pera sa'yo, hindi ba? Yung hindi mo alam, yung nakasalubong may 10,000 yan. Paano mo ma-attract yung pera niya na yung papunta sa'yo? Di ba? Pag-isipan mo yan.